Wait! Alfred! Oh my God!
Nahanap ko sa iyong mga mata ang ligayang dati di ko makita.
Alfred!
Tita!
Pasensya na ah. Alam mo naman na hindi makalabas ng PMA si Rex ngayon. Hindi ko naman tatawagan yung mami mo kung meron ka ibang choice.
Okay lang, tita. Wala naman akong ginagawa. Bakasyon naman kami. Basta ang sabi ni Mama, sunduin ka lang. Oh, speaking of, hello, Ma. Nagkakarga ako ng gamit. Kasama ko na si Tita Jen. Okay.
Hi, Best! Grabe, inabala mo pa si Alfred. Sabi sa'yo, ikaw magsundo sa akin, di ba? Papadala ko ng Mercury. Hindi nga ako pwede sa inyo, di ba? Ikaw una pupuntahan ni Tonyo pag malaman niya na lumayas na ako. Papakita daw ako kay Alfred sa hotel. Okay. Okay, sige. Salamat.
Are you okay, Tita?
Sorry ah. Hindi ko na kasi alam kung anong gagawin ko eh. Nadamay pa kayo ng mami mo. Alam mo, naisip ko na talaga na palagi na lang ganito yung buhay ko. Nagkapamilya na kami ng mami mo, siya pa rin ang nag-aalala para sa akin. Sobrang loser ko talaga! Shit!
Hindi totoo yan, Tita.
Pinakamahina sa barkada, pinakatanga, pinakapangit, pinaka... Wait! Alfred! Oh my God!
Matagal ko nang gustong gawin yan sa'yo. 14 years old pa lang ako.
Ilang taon ka na ba?
21!
Putang ina! Alfred!
Bakit?
Po! Bakit po? Tigilan mo na yan.
Bakit po?
Ano ba? Ano ba? Best friend ako ng mommy mo. Best friend ka ng anak ko. Ako ang kasama ng nanay mo nung ipinapanganak ka. Sobrang bata mo pa.
Hindi na ako bata. Papatunayan ko sa'yo hindi na ako bata.
Kung hindi ka na bata, sabihin mo yan kapag di mo na wallpaper yung nanay mo.
Jen!
Ano, gago ka rin, ano? Tita Jen! Tita Jen!
Okay, tita. Tita Jen.
Ang tigas na ng ulo mo, ah!
Ito mas matigas, tita.
Delikado, delikado, delikado. Magagalit ang mundo, galit ang mundo, galit ang mundo. Delikado, delikado, delikado. Sa atin na lang to, atin na lang to, atin na lang to.